Yeah, maraming maraming salamat po doon sa binigay nyo para po sa pamilya po ni Nanay Odette. Talaga napakabuti niyo po yan. Thank you po.
Sunod naman, letter O para po kay Nanay Odette. Oh. Nay, oh, ikaw na magsukat para sa'yo, Nay. Malig <clears throat> maligayang maligaya po sila mga kababayan. Kitang-kita ko po yung mga ngiti sa mukha nila kung gaano sila kasaya. Ano, Nay?
Opo.
Oh, Wala, ang ganda, Nay, oh.
Ay, man! Ang ganda pa sinukat.
<laughs> Ito ba isa na yun? What's up, what's up po? Magandang araw po, magandang balita po. Kita niyo po ba itong papel na dala ko? Nandito po yung mga sukat ng paa nila Nanay Odette at ang kanyang pamilya. Ngayon, meron na po magbibigay, mag-i-sponsor para po sa kanila, para tayo makabili ng tsinelas pansamba nila. Ngayon, kukunin natin. Maraming salamat po, Cap Teddy Almarbes, dyan po sa Barangay Palasan. Lalong-lalo na po kay Konsehal Lea Alagon sa, sa inyo. Thank you, thank you po. Mabibili po natin ng tsinelas sila Nanay Odette at ang pamilya. Ngayon po guys, kukunin po natin yung pera at bibili na po tayo ng tsinelas nila Nanay Odette. Tara.
Yeah, maraming maraming salamat po doon sa binigay nyo para po sa pamilya po ni Nanay Odette. Talaga napakabuti niyo po yan. Thank you po.
Lagi naman natin tinutulungan na yun eh, yung mga nakaraan. Kami na,
Noong nakaraan po, si Kuya Teddy po yung nagpatayo ng kanilang bahay sa kanilang bayan niya, kasama po ang kanyang mga tropa.
mga tanod, kabarangay, tao gama, mga
Oo nga sila nga.
Tawag nga ba?
kabataan. Nagtulong-tulong tayo para magkaroon ng medyo maayos na tahanan, higaan, gano'n. Nilagyan natin ng kaprasong ano, eh, terrace, kalan, C R, papag.
Yun po.
At nag-donate naman yung aking inaanak kasi, nag-donate ng mga gamit din, yero, plywood, gano'n.
Ay grabe, ano po. Natuwa-tuwa nga po si Nanay Odette nung ano, nagpatayo daw po sila ng bahay kasi nung una ay talaga pong tagpi-tagpi lang po yung bahay nila. Buti nandiyan po kayo at natulungan niyo po sila.
Uh, sapo, kung ano mga nakatatas, ano talaga siya, gigiba na.
Hmm.
Oo nga po.
Kami na rin nag-demolish, gawa yung wala silang ano eh, walang uh, C R. Hindi yung kapitbahay, gano'n eh, kasi may reklamo.
Yeah, magpapasalamat po ulit ako kasi mabibili po natin ang tsinelas sila <laughs> dahil po sa inyo.
Thank you. Sige.
Thank you po.
Uh, thank you, thank you. Thank you sa iyong masipag na ano, pangasiwa sa ganyan, na marami ka natutulungan.
Ay, salamat po ya. Opo.
Sa bihira din yung ganyan na sa mga trabaho, eh, naghanap ng mga sponsor para makatulong, magbigay.
Oo nga po ya. Buti maraming taong katulad nyo sa ngayon, marami pa.
Thank you.
Kaya, thank you po ya.
Ah, sige, sige ha.
Thank you po.
Yan, okay to.
Kay Nanay Odette saka kay Nanay Delia.
Wala, kasya nga lang yun. Ay, hindi ito malaman.
Magbigay ka na allowance kasi yan yung pinakang paa niya eh.
Oh. I think parang ito okay na to sa kanila. Ako, magpantalon.
Kay Nanay Odette, Nanay Odette, ito na yung sa'yo. Tapos, kay Nanay Delia. Yan po yung paa niya kay Nanay Delia, oh.
Patingin ng paa ni Nanay Delia, B.
Nanay Delia naman.
B, patingin ng paa niyan. <laughs> Um, ano lang.
Ay parang parehas lang kayo ng paa.
Oo.
Mataba lang.
thirty-six yan. Ito po, ito, maganda rin po ito. Iba naman. Ah, sige, maganda nga din. thirty-seven. thirty-six.
So guys, si Che yung namimili ng sapato at tsinelas po pansamba nila Nanay Odette kasi hindi po tayo maalam pumili. Yung babae po ang pinapipili natin kasama po yung
Kuha mo akong brown.
sales lady.
thirty-six.
Oh, Nanay Delia, ayun na yung sa'yo. Nakapili na tayo. Ate Mabet, ito yung sa'yo. Tandaan nyo kay Nanay Delia. Ting- buksan mo nga. Kanino to?
Yung sa una. Sinong una?
Ay di, Odette, lagyan mo na oh. Lagyan mo na oh yan.
Oh.
Kasya kaya yan.
Ay, nandiyan ang sukat ah.
Okay.
Nakatsinelas lang siya.
So, ayun, yung, yung kay Kenneth, sapatos na po yung bibili natin para pagsamba niya, meron siyang naisuot. Kasi nakita ko yung suot ni Kenneth na sapatos ay goma lang. Yung pinagsasamba niya ngayon ay yung sapatos, bibili natin siya ng sapatos. Sakto pa naman yung pera natin.
Malaki. Malaki po kasi yung sa
Sukatin nyo, so pakisukat naman kung yan pwede kay Kenneth.
Yan. Hindi pa naman din nagbabaksit.
So, hindi lang, hindi lang po tsinelas yung nabili natin. Nakabili po tayo ng sandals pansamba nila. Pati po bagong sapatos para kay Kenneth, nakabili tayo. Galing naman ng sponsor natin, si Cap Teddy. Thank you, thank you very, very much po, Cap Teddy. Ano, yan na.
Oo.
Tara, bibili tayo ng medyas.
Medyas ni Kenneth.
Mm.
sixty, seventy.
Bibili na naman tayo ng tsinelas nila pang araw-araw, nila Nanay Delia at nila Nanay Odette.
Kay Ate Mabit na yan?
Oo.
Ah. Kay ano, kay kay Kenneth.
Tama na kay Kenneth.
Tama na ba? Wala siyang tsinelas.
May tsinelas siya ah.
Wala. Sapatos yung nabili mo.
Ibig sabihin,
Para naman kay Kenneth. Kenneth. Ayan, sakto yan.
malaki.
Sakto?
Okay.
Okay na yan.
Okay na.
Lagay doon. Na po natin tong ano, tong mga tsinelas po nila Nanay Odette. At napaka maagang pamasko po nila to. Makikiraan po tay. Marami po tayong nabili. May panlakad po sila at meron din po silang pang araw-araw na may susuot ngayon. Sigurado po ako matutuwa po sila Nanay Odette at sila Nanay Delia at ang batang si Kenneth. Sana po nandito, Nay! Nay! Eh, ba't ang dilim po sa bahay nyo? Nasaan po ang ilaw nyo? Buksan nyo po yung ilaw. Ako na. Pilay ka? Pakibukas po ng ilaw, may.
Ayan. Ayun, sising. Ayan na.
Oo.
Ayan, sising. Aray. Aray.
Ah, Nay, tandaan nyo po ba nung sinabi nyo hindi kayo makabili ng tsinelas?
Talaga pong totoo.
Ito na po yung tsinelas nyo. Hindi lang po tsinelas. Meron pa ho kayong pang-alis. Pag kayo sisimba, meron na po kayo masusuot.
Opo.
Kilala nyo po ba kung sino nagbigay ng tsinelas?
Kayo po. <laughs>
Hindi po. Ang nag-sponsor po sa inyo, ang nagbigay po ng pambili ng tsinelas, yung po nagpatayo ng bahay nyo.
Ah, si Kape, si Kuya Teddy.
Ah, ano po masasabi niyo kay...
Ah. Kuya Teddy, maraming salamat.
<laughs> Narinig niyo po yon, Kap.
<laughs>
Maraming maraming salamat daw po. Sinabi nila Nanay Odette. Nay, napakaraming tsinelas po itong nabili natin.
Eh.
Hintay ka lang tayo.
Wow!
Upo po, upo po kayo doon, upo po kayo doon.
Kenneth.
Yes!
Hmm.
Wow!
Ay, wag muna.
Oh, upo, upo, upo dyan, upo, upo. Ah, Nanay Delia, upo po kayo doon.
Yan, dito ka, dito. Dito ka.
Yan. Ah.
Dito. Dito na, dito na.
Nilapag mo dyan.
Tingnan mo, harap mo sila. Naisuot nyo to. Naligo dito para pag nagsalta kayo, marinig.
Opo.
Siyempre, unahin natin si Kenneth.
Wow!
Ito ay sapatos ng bigay ni Kapitan Teddy.
Wow.
Kay Kenneth.
Ang ganda wag!
Wait lang, wait lang, wait lang. Ito, para sa ito.
Ay, ito nga yung sapatos, oh.
Oh, bagong-bago to.
Ayan.
Kap, ito po para kay Kenneth. Napakaganda po. Napakamaagang pamasko po para sa pamilya po ni Nanay Odette. Sukat mo, Kenneth.
Sabi mo.
Ay, ano?
Sabi mo, maraming po salamat.
Ay, punasan mo pa ako, punasan mo.
Magpunas ka na pa.
Punasan mo, Kenneth. Oh, ayan, dali. Eh, dito ka dito. Mm.
Net, dito ka. Buksan mo to ay.
O, medyas mo, hanap mo yung medyas mo.
Halika na din eh. Halika. Oo, halika. Punas ka ng paa mo. Oo,
Tutuwa po ako kasi
ka.
at meron na panlakad si Kenneth. Kenneth, oh, suot mo to.
Suot mo, dali. Ayun.
Ah, may shoes.
Oo, kain si Kenneth.
Hmm, ang ganda ng shoes ni Kenneth.
Oo.
Para pagsisimba si Kenneth na kasama nila nanay, ay meron siyang maisuot.
Oo. Oo.
Talaga mo hinatid na po namin kasi po na-excite po ako talaga na mabigay sa inyo.
<laughs>
Napakagaling po ng kapitan, no?
Apo.
Ni Kuya Teddy, no?
Talaga po, ay, hindi po nagawa natin bahay.
Opo. Salamat po, uh, Kuya Teddy, Kap, sa pagtutulungan nyo na maitayo po yung bahay nila Nanay Odette.
Ano, oh, tama na to. Ito, dali, suot mo na.
Suot mo to. Suot mo dyan, no?
Ah, suot mo sa medyas. Ah, may medyas ka, napakaitim.
Tapos,
Hmm.
Hmm, wait, oh, ayan o. So, oh, dali, tignan mo, be, kung kasya.
Ay, kasya yan.
Kasya yan.
Mm-mm.
ah, ang ganda!
Oh, parang itim mo.
Oh, ang ganda po mga kababayan ng sapatos ni Kenneth, oh.
Ah, ang ganda. Ang
Wow,
Masaya ka, Kenneth?
ganda.
pamaska, pamasko na yan.
Sabi mo, sabi mo, Kenneth, halika, sumulap ka.
Kenneth, halika dito, halika. Ma- masaya ka ba? Masaya ka?
No, opo.
Ah, sabi mo, salamat po, Kuya Teddy.
Sabi mo, salamat, Kuya Teddy. Sabi mo, dali.
Sabi, oh, sunod naman po, letter B, kay Nanay Delia naman. Ang pansamba ni Nanay Delia.
Ah. Mm.
Nay, ito para sa iyo.
Eh? Ah, ayan, pwede.
Ito yung kahon niya nito. Ito yung kahon ng sapatos.
Ayan ang kawan sa sapatos mo, sabi mo.
Nay, ito naman para sa iyo. Para pagsasamba ka, may masusuot ka.
Ma, maganda sa paa.
Opo. Eh, hindi, ang pinili ko po talaga hindi mata. Oh, Nay, suot mo Nay.
Ito maganda.
Tingnan natin kung kasya.
Hmm, hmm, suot.
Ala, kasyang kasya.
Kasya.
Ah, para isinukat. Ang ganda ah.
Nanay, ang ganda po, no?
Ganda.
<laughs>
Ah, Kenneth, eh, eh, huwag ka mag-ala.
Mamaya, mabibigyan pa kita.
Oo.
Ang ganda po, no? O, kananay.
Oh, may kahon yan.
Ang tabi.
Sa kahon nyo ilagay.
Apo.
Ito po, kay Nanay Delia, Kuya Teddy.
Dapat naglagay ka na.
Para kay Nanay Delia to.
Ito si Nanay Delia.
Apo.
Ano masabi na?
No, maraming po salamat.
Maraming po salamat.
Kuya Teddy. No. Mm. Ayan, kay Delia. Bigat ng kahon.
Hello, T V, hello, T V ko.
Oh, alis ka dyan!
O, Nanay Delia, hawakan mo ito para sa'yo.
Mamaya, mamaya.
Mamaya na, Kenneth. Ah, ah.
Sunod naman, letter O para po kay Nanay Odette.
Mm.
Nay, oh, ikaw na magsukat para sa'yo, Nay. Malig <clears throat> maligayang maligaya po sila, mga kababayan. Kitang-kita ko po yung mga ngiti sa mukha nila kung gaano sila kasaya.
<laughs>
Ano, Nay?
Apo.
Oh,
Ay, man.
Wala, ang ganda, Nay, oh.
Ang ganda.
<laughs> Ito ba isa na yun?
Para isinukat.
Suot mo.
Para pong isinukat.
Parang sinukat? Di ba sinukat mo, sinukatan ko po kayo?
Oo. Oo, oo. Ganda.
Kuya Teddy, napakaganda po ng mga nabili po natin.
Mm.
Natutuwa po ako. Sigurado po, natuwa.
Butler.
Oo.
Sigurado po na natuwa po kayo. O, Nay, lagay mo dito sa plastic. Ito po yung kahon, Nay.
Oo. Mm.
Nay po si Ate Mabet. Ate Mabet!
Ayun po. Kenneth, ay mama, ito iya, dali.
Ate Mabet, dito ka. Upo ka dito.
Halika, ito sinelas mo, ito sa mo.
Oh, good.
Ana, igin.
Nay, di ba?
Opo.
O, tsinelas naman, pang araw-araw.
Po. Mm. Ang ganda sa paa.
Pang araw-araw na tsinelas.
Mm.
O, para kay Kenneth, sa pang araw-araw na tsinelas niya, Kuya Teddy. Ito po, Kenneth, sukat.
Sumunod mo, Kenneth.
Sukat mo dito.
Kuya Teddy.
Ala, ang ganda.
No.
Saktong-sakto ah.
<laughs>
Lahat ng sakto ang sila na ni Kuya Teddy.
Saktong-sakto ah. O. Ano na?
Mm.
Tapos po, ito pa ang tsinelas kay Nanay Odette. Nanay Odette, sukat mo yung tsinelas mo.
Ano,
Ito po yung magagamit nyo pang araw-araw.
opo.
Guys, tingnan nyo kasi ang tsinelas nila, oh. Grabe, ang laki, oh.
<laughs>
Hindi talaga cash sa kanila.
Yan po, ibigay lang, eh, kinuha lang po doon doon.
Oh. Sukatin mo na.
Parang nagkapalit ata tayo.
Ah,
Ano po? Eh, sakto. Sakto lang.
sakto lang po, sakto. Mm.
Susunod naman ay si Nanay
Hindi.
Dito.
Delia.
Ito ata eh, nagkapalit sila.
Yung mga dala sa'yo.
Ito, ito malaki kay Nanay Delia. Ito po, sukat mo to, Nanay Odette.
Mm. Mm.
Tuwan-tuwa ang kaya
O, yan.
Ah, ito ang sakto sa akin.
Oh.
Taba lang kasi yung paa nila.
Oo, oo.
Oh, ayan.
Oh, ang galing.
Oo.
Galing.
Galing.
Hmm.
Nasi ano, ate, ate Mabet.
Ayun naman po, mabait!
Tapos, bibigyan din natin ng medyas si Kenneth. Nayo, puro
Halika, Kenneth, dali. Upo ka.
Opo.
medyas po para kay Kenneth.
Opo. Okay na. Di mo, marami po.
O, Kenneth, dali. Halika, dali.
Di ka dito, akin, di ka. Di mo, marami po.
Mag-thank you ka kay Cap
Hmm.
Ha?
Teddy.
Di mo, salamat po.
Sama, sama, salamat po, Kuya Teddy.
Di mo, dali. Sabihin mo.
Lima Kuya Teddy, salamat po.
Ah, talaga eh.
Uh, ano pa, Nay? Salamat po, Kuya Teddy.
Salamat po, Kuya Teddy.
Yo! Nasaan po si ano?
Naigib.
Naigi po, Kuya Teddy.
Si
Mabait, doon sa mo.
si Ate Mabet.
Hmm.
Kasi kay Ate Mabet na lang po ito. Ate Mabet.
Ay, ganda na sapatos ni Kenneth.
Baka nagtampo na si Ate Mabet, akala wala siya.
Hindi nga ay naigib.
Ate Mabet, ang binili ko namin, sapatos din po Ate Mabet, oh.
Hmm.
Sukat mo, Ate Mabet.
Sukot mo, mabait. Ito, dali. Punas ang paa.
Ate, oh.
Oh, sukot mo. Ayun, mabait.
Pupunas yan.
Ang ganda ng tsinelas, oh.
Hmm. Oo.
Saka sapatos, oh. Ate Mabet, oh.
Oh, yan. Sukot mo.
Ayan, oh. Sukat mo yan.
Tignan natin kung kasya.
Dali. Eh na, para sinukat.
Oh, ang ganda, no?
Oh.
Ate,
Ha,
Mm.
oh.
salamat po.
Ah, well, isa pa.
Kasya ba?
Kasya.
Oh.
Kasya po.
Oh.
Mm.
Kasyang kasya.
Wow.
Ate, ito pa.
Mm.
Siyempre, meron din tsinelas si Ate Mabet.
Oo. Oh, sabi mo, mabait, maraming salamat.
Ate Mabet, oh, suot mo yung tsinelas.
Mm. Sabihin mo, magpasalamat ka kay Kuya Teddy
Salamat kuya Kuya Teddy.
Ah.
yan.
Salamat
Ate Mabet, ito yung ano niya, yung kahon.
Kahon, ito. Mm.
Kuya Teddy.
Te, te, ito yung kahon. Kahon ng sapatos niya.
Magpasalamat ka.
O, dito po kayo lahat. Dito, dito, dito sa liwanag. O, okay, thank you kayo, kay ano, kay
Oh, diyan kayo. Ah, dito.
Ah, dala ko to.
Dala niyo po yung mga ano niyo, bitbit niyo.
Ano, dito. Nasa ba? Ito.
Nasaan yung ano mo?
Tuwan-tuwa si Kenneth na naman, yung bagong sapatos, saka tsinelas, saka si Nanay Delia, meron na kayong pansimba na
<laughs> Mm-mm.
Salamat po.
susutin.
Ah, salamat po Kuya Teddy po.
Mm.
Thank you po kayo kay kay Kap.
Kuya Teddy, maraming salamat sa binigay mo sa amin.
Hi.
<laughs> Napapasko. <laughs>
Kuya Teddy, narinig ko po, maraming maraming salamat po sa inyo. Oh, na sobrang natuwa po sila. Ganda po. Oh.
Meron na po kaming papasko. <laughs> Okay.
Maraming salamat po Kuya Teddy. Nakarating na po yung mga tsinelas at sapat, uh, pang sandalyas na pansimba nila.
Mm. Ha.
At maraming maraming salamat daw po Kuya Teddy sa inyo.
Opo.
Sa mga tulong niyo na ginawa niyo po sa kay pamilya po ni Nanay. Mahal na mahal po kayo ni Kap Teddy.
<laughs> Mm. Ay.
Tingnan niyo, isang lapit lang natin, isang ano napanood yung video na hindi na ako makabili ng tsinelas, nandiyan agad ang Kap Teddy.
Oo. Oo. Sino? Mm.
May magagamit na po kayong pansamba.
Uno,
Ah.
Sige po, Nay, at uuna na rin po kami at ah, gabi na po, abutin na po kami ng dilim.
Ah. Ah. Sige, maraming pong salamat ulit.
<laughs>
<laughs>
So yan po, maraming maraming salamat po sa unang-una po kay God, saka po sa nag-sponsor kay Cap Teddy Almarbes at sa kanyang asawa si Consalea Alagon Almarbes. Thank you, thank you po sa inyo at napasahin niyo po muli ang pamilya po ni Nanay Odette at sila Nanay Delia. Thank you, thank you very much po. God bless po sa inyo. Sana po eh, more blessing pa hong dumating sa buhay niyo. Thank you po.